Makakausap din ho natin uh, sapagkat uh, ay siya ay accredited uh, lawyer talaga ng International Criminal Court at uh, siya yung Executive Director ng uh, Center Law, si Attorney Gilbert Andres. Uh, magandang araw po sa inyo. Si Bombo Dennis Jamito po ito, and together with me ay uh, yung ating mga taga-subaybay. Of course, ngayong araw ho ng linggo. Any reaction, Attorney, tungkol dun sa overwhelming vote? fifteen, ano? fifteen votes yung uh, lumabas uh, hinggil dun sa Uh, International Criminal Court o yung kahilingan uh, na mabigyan ng house arrest itong si former President Duterte. Kayo naman ho, sa perspective ho ninyo uh, bilang uh, accredited lawyer ng International Criminal Court, ano ho ang inyong pananaw dito, Attorney?
Oo. Sa tingin ko po walang bearing yan dahil ang International Criminal Court, tinitingnan niya lang po yung batas. Ano yung, ano yung batas? Yung Rome Statute at yung Rules of Procedure ng I C C. So, ang tanong dyan ay eh, isasubmit ba yan ng Philippine Senate sa I C C? Pero kahit po isubmit yan sa I C C, eh, wala pong mga political considerations ang I C C. Bagkus, ang tinitingnan po ng I C C ay yung batas, yung Rome Statute, at yung ebidensya.
Hmm. May pagkakataon na ho ba na ganito yung uh, nai-apply, ano, uh, sense ng isang uh, body uh, mula sa particular na bansa at uh, nagpasya ang International Criminal Court, uh, Attorney?
Wala akong maisip ano, na ibang mga senado, iba pong mga parliamenta, parliaments, wala po akong maisip as of now, oo, na gumawa ng ganyang uh, uh, resolution po.